Mm, yan masarap. Yan ang masarap. Yan ang sariwa. Mm-mm.
Hindi mas kakabsat niya.
Mm-mm. Very good talaga.
Ang kaputi bye-bye nga ana.
Fresh na fresh. Ngayon, ngayon lang nahuli, no?
Mm, ayun lang. Nagaputi bye-bye tayo dito eh. Mm. Dubi nga kastoy tagal alak, alak ala kay subol, lagi kay ana.
Pagka, pagka low tide.
Mm, low tide. Pero marami.
Mm.
Sa bali mo ti subol. Nagbubukal lagi tayo subol dito sa talagang kaputi bye-bye.
Mm.
Ano gana dito isubso gagatangan tayo nga greenan.
Mm. Yung mussels.
Hindi, yung isa, yung yung dyan sa yung sa palengke.
Mm. Yung green. Mussels sa English.
Anong pangalan niya sa ibang pangalan niya?
Sa Tagalog ay kuwan, uh, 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 tulya.
Mm.
Tulya.
Hindi ah.
Tulya sa sa Tagalog, tulya. Kulay green. Mussels sa English.
Kabsat niya.
Well, mussels sa English. Tulya sa Tagalog.
Meron na tayong, uh, meron yung pangalan niya na iba.
Anong gusto mo sa Ilocano? Hindi ko na alam. Ilocano siguro hinahanap mo.
Hindi, Tagalog.
Tulya. Uh, kulay green na
Ayun, yung, yeah, yung mga inaano ng mga nagtitinda.
kinukuha nila. Anong tawag nito? Kinukulture nila sa lake. Sa dagat.
Mm, ano yun?
Wala.
Nagimas kakabsat. Mm.
Mussel.
Naimas na, naimas tagsila ti ana.
Mussels. Mussels.
Mm. Ado ni, mm.
Mussels.
Ginatang mi jay kurimaw, dito, kakabsat. Imas.
Mm-hmm.
Nakangato dito tugaw saka nga mga.
Mm.
Isak makaan nga mga nga man. Mm. Tapos tuyo ka man tunog ti balay. Imas. Kapo. Dubi nga naruwamak nga agal-ala ti kakas ti igid ti baybay tadi makelak ti igid ti baybay kakabsat.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Gara-ara aramid kami ti asin. Al-ala kami ti kastol, subol, kulot. Mm.
Yung malalaking kulay green. Ano ba yun?
Ano, gana tatay di jayon. Sabali mo, te kapis ah, te kapis ko tayo na impis. Hindi, yung ano din, yung mga nagtitinda dito na, na pangalan yun. Taho! Mm.
Hmm.
Sabali mo di taho.
So, hmm.
Dito presko nga gapot bye-bye. Dito ti ado ti rich in iodine, di ba?
Hmm.
Iodine. Mm. Hindi sige ito kakabsat, ito patak nga. Ay, sorry baby.
Sorry.
Ay, pasensya at uh, natumba yung camera ko.
Yung ipis ang hinuhuli ko. Mm-hmm.
Sandali lang.
Ipis.
Mm. Mm-mm. Naimas.
Ipis kasi.
Dari na trinit na ta. Hangkumat nga kwan, hangkumat nga tamok mabaling nga sida ano, iswayak inure nga bibigatanan tama kasi sida naklauna yun. Mm. No taga-igid kay ti baybay kakabsat meron kayo sa ti kastoy. Nga ibiwang kayo. Ado ti maitad na dito yung beneficiary benefits ti bagbagi tayo. Di gayam ti pagalaan tayo ti kakastoy niya. Sa Currimao.
Hmm. Currimao lang.
Mm, sa hapon daw marami.
Hmm. Malinis pa ba ang dagat ng Currimao?
Malinis ah. Mas mai mas malinis kaysa sa ilog. Malayo ang malinis.
Hindi nagdadump ng chemicals yung mga barko.
Wala. Walang nag-drop. Walang nag-drop ng ano. Mm. Sabali mo ti karayan, di kita mo tukmong kakabsat. Nga maalaala ti anatayo. Maalaala di ti karayan. Mm.
Mm-hmm.
Narugrugit mo, di dito magngarod ang dito.
Matuyo na mga pako, ano?
Hmm?
Matuyo na mga pako.
Pako.
Mm-hmm.
One hour mato, matitudo.
Ayun.
Mm.
Naimas kakabsat, dito agkapudto. Ito yung native mga sitsida.
Oh, ano? Oh, sino naman nakatingin sa akin si Bye-bye.
Mm.
Ay, si Mulan. Hmm?
Mm. Ay, mas. Diyan. Mo kaya dito?
Ayaw. Mm-hmm.
Pukpuklo kakabsat mo.
Huwag mo itapon yung sabaw.
Saan?
Masarap.
Ito?
Mm-hmm.
Gusto mo?
Bukas.
Bukas?
Mm.
Maka di mo to kahit yung mga ano.
Masarap yan bukas.
Mangan tayo kakabsat talaga. Rabiin, anat oras makapangpanganak na talaga. Si datay ti ano ti pukpuklo.
Oklo.
Ito ti paborito tayo nga taga-igit ti baybay.
Mm.
Mm.
Ayan.
Mas.
Nakakaili. Ang tubig si dati ko.
Nangina pa kita tiyandaan dito. Nalaklakad jay.
Mura yan, thirty pesos lang lahat mo.
Mm, ginatang ko thirty pesos kabsat. Mm.
Dito, wala yung magkano?
Mm, ma ma mahal. fifty sa palengke.
fifty.
Mm.
Mahal. Ah.
fifty sa palengke. Huwag mo kainin yung ano, maraming bagoong.
Hindi, dinidrain ko nga. Mm.
Naimas namin dito yung may kamatis na.
Mm-hmm.
Mm.
Natatapos si Baby ko.
Mm.
Kumuha ka ng kanin. <clears throat> Naamoy nila gusto nila lumabas yung dalawa.
Kada jara, ang kada jarwar.
Hindi, ayaw sila nakalabas eh. <laughs> Naamoy nila, binibigyan ko ng isda. Ang dalawa.
Sino?
Yung dalawang nanay.
Alalong nanay.
Umiiyak gusto lumabas. At, uh, mm-hmm, ito mo. Ah, sige. Ha?
Kastuyak nga mga anta. Siyempre, dito tayo ng tibalay, agrelax dito sa tayo, nakangato da nga mangan.
Mm. Buksan mo nga yung dalawang nanay. Kaya mo ba sa kamay mo?
You know?
Yung dalawang nanay.
Maya maya.
Mamaya na.
Mm-hmm.
Hmm.
Sarap. Ay, oh. Ito, oh.
Ayoko na yan.
Ha?
Ayoko na. Ay, masarap sa timangan. Lalo no, ay mas tipinangan tayo. Hmm. Kamay-kamay latanda, ano.
Pizza.
Hmm. Alam mo man, no, apay nga. Dito da dumakat. Agsakit da ti thyroid ket mga mga taga-igid damot ti baybay, di ba?
Mm. Yung number one para sa ano, thyroid.
Hmm?
Wala ka nakain din eh.
Hmm?
Ano ko? Wala.
Ay? Wanan?
Wala na. Sarap ng sabaw.
Saan?
Sabaw, sabaw.
Sabaw, oo, masarap nga. Doon pala ako.
Mm.
Doon pala ako pwedeng kumuha ng ulam natin na ganito.
Mm. Yan pala, mga fresh.
Mm. Mm.
Mm. Mga tiyempuan na yung uh, so, mas maaga pala.
Presko talaga. Mm. Mm, gimas dito digona.
Kailangan mas maaga.
Oh, dapat maaga tayong pupunta. Mm. Mm, gimas kakabsat dito digona. No, ko kumahalangan na pudot ko, tinakagala subol. Ah, mabsugak sa subol. Mm-hmm. Mm, gimas. Mm. Yung sa takakabsat or
Ay, hindi
ni nagdadakkel ti bagas na ni. Mm.
Mm.
Tayo tayo dito tayo lutlot tatay, madadakkel ti bagas na ni.
Mm. Ang lalaki ng laman ano.
Ang lalaki oh.
Kaya nga,
Fresh talaga daddy, fresh. Mm.
fresh na fresh. Yan ang masarap.
Mm-hmm.
Ilocano, bihirang-bihira. Makakuha na ng fresh na ganyan.
Hmm?
Kung hindi ka pumunta sa lugar talaga na may isda.
Oo, ah.
Kailangan matutuyo ng isda. Dagat, ano?
Presko talaga data. Kaala da. Mm, kita mo na imas niya.
Mm, siya. At saka, ngayon lang ata tayo nakabili ng ganyan na fresh eh.
Mm, yun lang.
Meron akong hinahanap na magandang pattern.
Saan?
Kukunin ko na shell.
Yan, dyan?
Brownish siya. O, iisahin ko.
Anong gawin mo?
Tut tutuyuin ko, hugasan ko.
Oy.
Hmm. Ayan, katulad ng ganyan. Oh, maganda yan.
Ay, ito. Ta.
Hmm.
Mm-mm.
Ganda ng ganyan pattern. Ayan, oh, ito, oh, maganda. Oh. Yung,
Hmm, kasta ni deta.
yung, yung,
Malalat idumi nga kasta galalak ti kakasta di ti bye bye.
huwag mo itapon yan. Yung, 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 uh, uh, shellac ni Belinda, gagamitin kong pang-i-dip ko.
Ay, kamsyelak na.
Hmm.
Punasam.
Babad ko muna. Then, uh, eh, patuyuin.
Tams.
Then, i-dip.
Mm, sayang mo dito yung nga maibos.
I-dip ko siya sa kwan.
Mm.
Mm. Sarap naman eh.
Ay, sayang dati na maibos.
Pwede pa yan bukas, di ba?
Hindi na, hindi na pwede.
Uh,
Once na, na ano na, na lahat ng hugasan na to, hindi lalambot na yun ay huwag mo ipapala, ano yun.
hugasan. Ah, uh, dyan lang.
Mm. Mm.
Gusto niya sa malamig. Kaya, sa malamig ang gusto niya.
Huwag mong hugasan yan ah, kasi lalambot yan. Ay, huwag mo munang galawin yan. Ay, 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 ay.
Ay, ah, hindi dito.
Mm-mm.
Dito siya, oh. Yan. Malamig, bubuhay siya. Yan.
Mm.
Kaya,
Sarap.
pwede mong isama yan dito.
Ay, hindi na ah. Hindi na pwede. Maalat na.
Maalat na yung kwan, seaweed.
Maalat ito, oh. Maalat kasi yung seaweed kasi galing sa dagat to eh.
Ang dami na maglagay ng bagoong ni ko. Ng Juriel.
Oo, talaga yun. Kaya, ma kaya mataas ang beef.
Dapat isang kutsara lang. Mm-hmm.
Mm.
Kaya ba ito sa mga pusa? Lagyan mo ng kanin.
Gusto nila?
Hmm. Kape tayo pa, eh. Dapat kape ko din. Mm.
Talagang tunay na picnic yan.
Mm. Nagpait.
Picnic, picnic. Mm-hmm. Tunay na tunay na picnic yan.
Sarap talaga.
Mm.
Alam mo, hindi ako kumain. Hindi ako kumain ng kaunti lang kinain ko na rice.
Oo.
Basit lang tikinang ko talaga tangarod.
Yan ang iyong kwan.
Nagimas?
Pagkain.
Ay, nagimas.